Hello guys, maayong hapon. It's me again, and I'm Marikit, and welcome to my channel. <laughs> Guys, gikan ko sa baybay and karon pa ko abot, no. So, ang uban akong mga gipamalit is gikuha na sa umangkon and then the rest is dapat diri. So, bugat-bugat pud baya siya and then naghuwat pa ko sa mokuha ni Ernie kay murag um si Lexter kay iya pa to apason si John Lex para makuha ni Ari. Pero murag siya na lang mobalik sa diri kay mo siya giingnan nga pagdali in tawon kay basig mauwanan ko diri, basig mauwan og kalit kay ngitngit na kaayo ang kalibutan, ang kalangitan. No, so uh, anyway, mga igsuon ko karon na ay disco diri sa amo. So sa mga gusto nga mo sikad-sikad, musadsad, no, muwarawara karong gabi una, so adunay disco diri sa amon Barangay Cantagnos relocation site there is um, Barangay Maganhan, no? Okay, so di aday ko sa pabahay mga kaibigan ko, no? So mao na sad ni ang atong latest update sa atong mga pabalay. So makita ninyo guys nga anindot na kaayo. <laughs> Very kaanindot. And of course, um, nakita na ko ang mga pabalay diri sa pikas sa likod, no? So hapit na siya maatupi guys kay o ana na na sila sa taas. Um, maybe this week ma, ma mabutangan na na siya og kining para bitaw sa pagbutang og atop. Unsa maron? Ay. Guys, anyway, yung akong gisakyan nga pedicab kadto siya to ah. Adi kini. So may nalang gani guys kay dihay minaog bitaw nga mga estudyante, minaog og kalit tungod kay diha ang ilang uh, friend nga nagmotor, so gusto nila nga mo transfer ngadto, gusto nila mo sakay ngadto sa ilang amigo. And then tama gid guys, paghunong, yes, natangtang ang kadena. So di ba? Thanks Jesus. O, di ba ang galing ni Lord. Natanggal ang kadena and timing yun guys na ano, mihunong ang tricycle. So wala mi naumod, wala mi na disgrasya, kaya thanks G. Oh my God. And of course, ang mga bata karon guys, ang mga kalitawhan na napud diri nag sugod na sila pa sulod diri kay Uy.
Kay man disco na daw sila. Diba? Ganon sila ka-excited. Hi! <laughs> Ay! So, ang mga galing trabaho guys, ayun, dumating na rin sila. No? Yung mga nagtatrabaho sa bayan, nagtatrabaho sa bukid. Oo, andito na po sila, nangabot na sila. And ayun yung mga bagahe ko guys. Ah, hindi man po na siya pwede na ako'y mapasan. Kaya bugat-bugat po ba yan? And ayan na, na si John Lex and Lexter. So, ilan na ng pasanon karon. Oh my God. So, ayun na, parating na sila. Oh. Pak! Ay!